Papadala daw yun. So, ayan guys, good morning and welcome back po sa aking channel. So, ngayon ay December 8, Monday. So, walang pasok ngayon guys kasi Immaculate Conception of Mama Mary. So, ayan. Share ko lang sa inyo guys na may nag-deliver sa akin kanina ng... So, bago ko ibuksan to guys, ito ay mga gummies tsaka ano yung crispy marshmallow. Yan. So, dati kasi bumili ako ng crispy marshmallow, mabenta siya, kaya bumili ulit ako. Pero isang ano lang siya, isang grapon. Yan. So, ito muna guys, no. Ang bentahan ng mga ganito guys, no. Bibilin mo siya guys ay 40 pesos. Ito ay, ilan ba ito? 10 ata to? 10. 2, 4, 2, ang hirap naman. 2, 4, 6, 8, 10. 10 peraso to guys. Ang cost niya is nasa 4 pesos lang. Binibenta ko naman siyang 7 pesos. So meron ako 3 pesos. So 30 pesos ang kita ko dito guys. Yan, medyo malaki ang kita dito. Kaya lang, syempre, hindi naman din, mayroon pa nga akong stock doon, oh, konti pa. Pero bumili na ako kasi, ayan, lalo na ngayon medyo malamig-lamig ang panahon eh. Mahilig ang ating mga, ayan pa, oh, ang ating mga customer sa yung may sabaw-sabaw na nilalagyan ng sardinas. Ayan. So, next natin guys. So, ito naman, yung mga ganito guys, ang bili ko naman ito, cost nito ay 10 pesos lang, 15 pieces siya. Tapos meron lang tayo, kung ibibenta mo siya ng piso lang guys, may 5 piso ka lang. Pero ang ginagawa ko kasi, 4-5 na, para at least may kita tayo kahit papaano. At saka ang daming laman oh. Plano ko nga gawin 3-5 na eh. Kasi ang dami niyang laman. Para at least meron tayong 15 nakita, <laughs> di ba? Kasi ang tagal kitaan ng mga ganito. <laughs> Ayan, kung 15, 3, ito, 5, 10, 15, 20, 25. O kung 10 pesos ang bili ko, di may 15 pesos ako, di ba? Pero hindi, 4-5 lang guys, 4-5 piso. Ayan. Kasi baka mamamahalan na yung ating customer, no, di na bumalik. Tapos ito guys, walang stocks, ito lang natira. Ganun din to guys, 10 piso din ang bili. So binibenta ko naman siyang 4-5 din. Ayan. Tapos sa ganito, ang bili ko sa ganito guys, yung itong dilis, tsaka itong tuyo. Ito may bawas ito yung mga tuyo ko. Tatlo lang binili ko, tatlong tiwayway. Ang cost nito guys ay 40 pesos. 40 pesos din siya. Tapos meron ka lang 10 pesos. Pero ang ginawa ko dito guys sa ating tuyo, ginawa ko siyang 12 na ang bentahan. Diba? 12. So at least meron akong 10 plus, diba? 2, 4, 6, 8, 10. So meron akong 20 pesos na dito. Dati kasi 10 pesos lang. Eh minsan kasi guys, no, pag lalo na pag hindi ganun kabenta yung tuyo, minsan may time talaga na hindi mabenta. Siguro dahil minsan kasi di ba pag nagsawa lang sa ano, gustong lalo na malamig ang panahon, gustong tuyo, ganyan, prito. Yan nga, minsan nagkakaroon siya ng molds. Yan, namumuti-muti. Kaya hindi ko na siya binibenta. Ang ginagawa ko, kami na ang niluluto, nihugasan ko, tinatanggal ko nga yung molds. Tapos niluluto namin. So, ayan.
Tapos, ganun din tong ating dilis, 12 na rin ang ating bintahan. 12 din to guys, no? Yan. Tapos, ito namang Magic Aswete. Ayan, oh. 40 pesos din to. Ilang 2, 4, 6, 8, 10. 10, 10, 10 din yung 10 peraso. <laughs> 10 peraso. Bebenta ko siya guys ng 7 or 8 pesos isa. Kasi minsan lang naman naghahanap nito. Tsaka kung 5 pesos na bintahan mo, meron ka lang 10 pesos na kita. O, diba? Tagal. Tagal mong hinihintay yung 10 pesos na kita. Ayan. Pero ang ano kasi niyan guys, no, kung meron tayong mga stocks ng ganyan, lapitin tayo ng mga customer kasi meron tayo halos sa tindahan. So next guys, ito naman yung ating i-unpack. Kuha tayo ng gunting. Ano ang ating gunting? <clears throat> Pwede ko lang ako ng gunting dyan. Saan? So ayan guys, meron din tayong UNBOXING ng gummy at saka crispy marshmallow. So buksan na natin. So ayan guys, ito yung ating gummies. Meron tayong ipin na gummy. Ayan. Ipin na gummy. Ano lang to guys, no, 1 kilo. Di katulad dati na binibili ko yung madamihan. Ngayon, hindi na ako bumibili ng ganun guys. Sobrang, di ako, <laughs> yung wala akong malagyan. Sobrang dami. At least ito pa ganito-ganito lang, no? Isang buong lagayan lang. Ubos agad. Ayan. So, tingnan natin guys kung isang kilo ba talaga to. Ito natin timbangan. Yeah. <laughs> Oops. Ito muna. Yan, kiluhin natin. Yan guys, isang kilo nga siya. So, yeah. <clears throat> Meron tayong cola. So, bentahan ko nito guys, ganun lang, piso-piso lang. Pero, plano kong gawing 4-5 piso. Katulad ng ating mga candy dito. Isang kilo nito guys, ang ating ipin. Tapos, itong ating caterpillar. Ayan. Tapos, ano ba to? So, konti lang binili ko guys, no? Kasi may stocks pa ako. Oh. Dagdag lang. Ano ba to? Ah, ito. So, ito guys. Ito kung kaya ilalagay ito ganito. Yung ganyan, oh. Nag-try lang ako. Yung ganito. Ayan. So, gaano kaya bintahan ito? Yan. Tapos, ito yung ating marshmallow na crispy. Kasi nung bumili ako ng ganito guys, no, ang bilis maubos. 4-5 bentahan ko.
So, sa tindahan talaga guys, no? Simula nung nagtindahan ako, meron na talaga akong mga gummies. Hindi talaga nawawala yan. So, every time na nauubusan, bili din ako agad. So, simula nung 2021 na nagtinda ako, hanggang ngayon, 2025, meron akong gummies. Kasi mabenta talaga siya sa mga bata guys, tsaka sa kahit sa mga matatanda. Yan. Ito guys, yung ating crispy marshmallow assorted flavors. 300 pieces. Ayan. So, nasa ano lang ata to. Ilagay ko yung ano guys, no, yung screenshot kung magkano ang presyo. Ayan. Wala ka din kita dito. Ayan. 300 pieces na siya. Parang nasa 100 lang ata ang cost nito. Ayan. Ayan guys. So, yan yung ating mga, ito hanapan ko pa kung saan ko ilalagay. Kasi mahaba siya eh. Baka kasi masira pag, di ba? Dapat naka-arrange <laughs> pa din ang lagay niya. <laughs> Ganyan. So yun guys, no? Kaya pala sabi ko, parang mayroon akong mais. <laughs> Nandito na pala naka-display. Kasi may naghanap na daw. So di-display na niya. Ayan pala guys, yung ating mais. So bintahan ng mais, 5 piso lang guys. Ang isang tiwayway, 10 piraso. Meron lang akong 10 pesos dito. So okay lang din na 5 pesos lang ng ganito guys. Yung ating mais kasi mabenta naman siya. Ito talaga si partner ay. Meron din pala tayo guys, no, yung ating hopya ang baboy. Ayan. So, dineliver to nung isang araw. So, 5 to. Dalawa yung box ng ube. Kaya yung isang ube, naubos na. Ito na lang yung ano. Pero iba dito guys, nabawas na rin siya. So, mabenta siya. Meron ako 20 pesos kada isang box. Ayan. So, yun lamang guys ang aking share. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.